Round of applause, please.
Ang hirap. Good evening, everyone. Good evening, anyone. Good evening sa tanan. By the way, I'm Mario Rapol or Marimar. Ako ay naniniwala sa kasabihan, hindi man ako matangkad, pero maraming naghahangad. And that's all. Thank you.
So thank you, candidate number 1. And next we have candidate number 2.
Ang gabi ay anong tanan. Kasi wala ko yung tanan. Ako si Berta Gonzaga.
Berta Gonzaga, asa ka ni siyang planeta ka makita, no? So next we have candidate number 3.
Hi. Hi, pare. Maayong gabii natong tanan. Ayaw to. Maayong gabii natong tanan. Ay, babay, hindi ko, no? Hi, magandang gabi. Naniwala ko sa kasabihan na pag sinasabi mo, sinasabi mo talaga. I'm Roberto Halipot, aka Ami Perez. Thank you. Bye.
Next, candidate number 4.
Hello.
Maayong gabi kaninyong tanan. Ako si Christian Espinosa, aka Christine Reyes. Naniniwala sa kasabihang hindi man ako maganda, pero patigasan ng ulo, subukan niyo ako. Thank you.
And last, candidate number 5.
Hello, magandang people.
Di naman mabukod.
Pangit man ako sa inyong patingin, pero makamabdos pa rin. I'm Georgia.
Ay.
So thank you.